So isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga boss, lalong-lalo na sa ating mga followers at subscriber dyan. Para sa video na to ay ating i-review kung paano ba gagamitin itong test light or mas kilala sa tawag na test probe. Ito po ay bagong-bago mga boss no, at binili ko to sa online. Nasa description link sa ibaba, doon nyo makikita kung saan ko to binili mga boss para sa lahat na nagtatanong. So para ating masubukan tong ating bagong test probe mga boss, tara! So ayan mga boss, papakita ko muna sa inyo ang packaging nitong ating auto probe. Mag-iingat kayo sa pagbili online kasi meron niyang mga review. Dapat tignan nyo kung maganda ba ang mga komento doon mga boss. So medyo may punit yung box pero walang problema mga boss. Overall maganda naman siya. Ito na yung laman niya mga boss no. Kasama na ang manual dito sa ating auto probe. Meron siyang red na positive indicator light at itong negative na green indicator light naman. Ito yung switch kung saan na pwede tayong magbigay ng direct voltage mga boss no. Pwede yan sa negative at saka positive mga boss. Auto trip pala itong ating test probe or auto probe. Kaya sobrang safe na safe na gamitin. Ito pala yung totoong pangalan niya mga boss no, negative auto probe. So nasanay kasi ako sa test light or test probe kaya pasensya na. So ito na yung kanyang wire, medyo mahaba siya mga boss no. Tapos ito yung kanyang auxiliary na clip. Mamaya sa actual demo ay papakita ko sa inyo kung para saan to. Ito naman yung negative at positive na alligator clip para sa terminal ng battery. So ngayon mga boss ay atin ang ititest ang ating auto probe. Sana lang ay gumana at saka legit. Red alligator clip ay para sa positive at saka black na alligator clip ay para sa negative. So ngayon ay try natin i-on ang ating negative switch at saka ito namang positive switch. So makikita natin na umiilaw naman ng maayon sa kanyang ilaw ang ating indicator light. So sunod natin gagawin ay mag-test tayo ng polarity dito sa ating battery terminal. Red light means positive polarity mga boss no. Tapos ito namang green light ay negative naman siya. So, so far ay okay at goods na goods tong ating na-order na uh, auto probe mga boss. Legit happy customer! Ngayon ay actual ko namang ipapakita sa inyo kung gaano kahaba itong wire ng auto probe. So mahigit dalawang dipa siya mga boss no. So saktong sakto lang sa mga maliliit na mga sasakyan. Bumper to bumper kung baga ang maaabot sa iyong pag-reading nito mga boss.
six to twenty-four volts pala ang auto probe na to. So ngayon ay magte-test naman tayo ng mga fuses. So makikita natin na umilaw talaga ang color red at color green. So pagka makita mo ang ilaw mga boss, ibig sabihin ay goods yan. Meron niyang continuity. Walang putol ang linya. Pagka walang ilaw naman na lumalabas ay alam na. So ngayon ay direktang mag-test tayo ng motor mga boss. So pwedeng pwede ito. Ito na magagamit tong auxiliary clip mga boss, no. Ikabit tong maliit na clip sa negative mga boss. Tapos itong ating test probe naman ay sa positive. And then pindutin na yung positive na switch natin mga boss. Ayan. So magkakaroon yan ng direktang supply na voltahe na twelve volts. Kaya iikot ang ating motor. Napakaganda talaga at sulit ng test probe na to mga boss or auto probe. Pwede nating i-test ang lahat ng mga electrical component dito sa ating sasakyan mga boss. Mapamotor man, coil or solenoid. So makita nyo naman itong motor na to ay sira na. So ayaw nang gumana. Kahit pagbalik-balik rin pa natin ang polarity ay sira na talaga siya mga boss. So ngayon ay dito naman tayo sa relay at pwede tayong mag-test gamit itong auto probe ng relay mga boss. So ang relay na to ay sira na, ayaw nang mag-click tac tick tac. Ngayon ay papakita ko naman sa inyo ang goods na relay at ito yung tunog niya. So narinig nyo naman yung pag-click tak tik tak ng ating relay mga boss, no? So, ibig sabihin goods na goods ang relay na yon. So kayang-kayang supplyan at kayang-kayang i-test ng ating auto probe ang mga relay. So sa lahat pala ng nakapanood ng video na to, baka gusto nyo ng ganito mga boss, meron pa akong available na dalawa. Ang isa ay pamimigay ko sa aking Facebook page at ang isa naman ay dito sa YouTube channel. So paunahan na lang mga boss ng unang mag-share at mag-like at mag-comment. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin.
So sana ay meron kayong kunting natutunan tungkol sa ating video ngayon at tutorial. Paki-like and share naman ang aking video mga boss. Maraming salamat. God bless and mabuhay. Peace!